Ayan, good morning. Good morning, good morning. Magandang gabi, magandang umaga. Magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. At ngayong araw ay babalik na po tayo sa pagtrabaho dito sa bahay ng magkakapatid. Ayan mga kababayan, ang gagawin ko ngayon, ah, babaklasin ko muna itong mga porma, tatlong porma ng poste. Tapos ayan yung mga natitirang mga bakal. Yan, lalagyan pa natin ng anilyo yan. Tapos pormahan, pormahan din natin para makabuhos tayo mamaya. Yan mga kababayan, at ito lang po yung matagal na gawin dito. Dito lang po tayo matagalan kasi ano pa tayo, magpupurma pa tayo ng uh, poste. Yan. At mga kababayan, abangan nyo lang po ang katapusan at ang mga gagawin namin dito sa bahay. Ayan.
Magandang hapon mga kababayan, at natapos natin ang araw ngayon at nakapagbuhos kami ng dalawang poste mga kababayan at nakabit na din ang mga anilyo at nabaklas na din natin yung porma nung dati na binuhusan natin. Ayan, pakita natin. Yan po mga kababayan, yan po yung nabuhusan natin dati. Ganyan po kalaki yung poste ng bahay. Ang laki. Yan, at yan po, nabuhusan namin ngayon yung dalawa. At ito, nakabitan natin ng anilyo. Lahat ng mga poste ay may anilyo na.
Porma na lang po ang kulang mga kababayan para matapos na natin ang mga poste. At kulang pa yan dahil mababa pa yan, dugtungan pa natin yung mga poste na yan mga kababayan. Pero pagkatapos nating magbuhos lahat ng mga poste ay unahin ko muna yung pag-asintada ng hollow blocks. Ayan, para mapurma na po itong bahay. Ayan mga kababayan, maraming salamat sa lagi ninyong panonood sa ating video at sa pagsuporta po sa P B Team, lalo na po sa Pugong Byahero sa pangunguna ni Sir Paul. Ayan, maraming maraming salamat at lalo na kay Tito Efren sa sponsor ng bahay ng magkakapatid. Ayan, salamat po Tito Efren. Maraming maraming salamat sa napakabait mo. Ayan, at malapit na po itong matapos itong mga poste. Baka bukas ay matapos natin to. Kasi apat na lang po itong hindi napurmahan. Ayan o. Ayan po. Kaya po magkadikit pong poste na ito kasi full concrete po itong dito. Mga tatlong ano, tatlong hollow blocks hanggang doon sa babaw, ah, sa itaas. Ayan, hanggang dyan. Yan po yung i-design natin. Dahil yung sabi ni Sir Paul, yun po yung sabi niya. At sa, kasi pintuan po yan, papasok sa dining. Ito po yung main door. Diyan po yung main door. Ayan. Uh, lagyan ko ng dalawang poste kasi may pile tayo dyan sa itaas. Sa itaas ng uh, itaas ng <coughs> pintuan. Ayan po mga kababayan. Kaya po nagkadikit po yung dalawang poste na yan. Ayan, at abangan nyo na lang po sa mga susunod na araw kung ano na po ang mangyayari. Ayan mga kababayan, at maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sana po ay maganda ang buhay nyo araw-araw. Ayan, bye-bye.